Ang Dragon ng Mayon. Sa gitna ng Bicol, sa ilalim ng maingat na tingin ng perpektong hugis kono na Bulkang Mayon, isang alamat ang nanatili sa mga henerasyon. Sinasabing sa kaibuturan ng natunaw na core ng bulkan ay nakatulog ang isang sinaunang dragon na nakatali ng isang malakas na spell na ginawa ng mga ninuno. Minsan nang winasak ng nilalang ang mga lupain, ngunit ang isang bayani na may hawak na mystical sword na huwad mula sa mga bituin ay natalo ito at tinatakan ito sa ilalim ng bundok. Alam na alam ng mga taga-Bicol ang kwentong ito, ipinapasa ito sa pamamagitan ng mga awit, kwento at mga babala. Ngunit sa paglipas ng panahon, ito ay naging hindi higit sa isang gawa-gawa, isang babala na kwento sa mga bata sa mga mabagyong gabi. Si Talia, isang simpleng babae mula sa isang maliit na nayon sa paanan ng bulkan, ay lumaki na nakikinig sa mga kwento ng kanyang lola. Siya ay hindi tunay na naniniwala sa dragon, kahit na mahal niya ang mga kwento ng pakikipagsapalaran at katapangan. Ulila sa murang edad, si Talia ay pinalaki ng kanyang lola, na palaging nagsasabi sa kanya na nasa kanyang dugo ang diwa ng isang mandirigma. Bagaman tinatawanan niya ito, nakaramdam si Talia ng kakaibang koneksyon sa bulkan, madalas na umaakyat sa ibabang mga dalisdis nito, nakatingin sa malayo, na para bang may hinahanap na hindi niya mahawakan. Isang araw, habang tinutulungan ni Talia ang kanyang lola sa pag-aani, isang hindi pangkaraniwang pagyanig ang yumanig sa lupa. Hindi ito ang unang pagkakataon na nanginig ang Mayon, ngunit iba ang lindol na ito. Ang mga ibon ay tumakas sa himpapawid, at ang mga hayop sa kagubatan ay naging hindi mapakali. Ang mga matatanda ay bumulong ng mga palatandaan na hindi nakita sa loob ng isang daang taon, mga palatandaan ng paggising ng dragon. Nang gabing iyon, habang natutulog ang lahat sa nayon, nagising si Talia ng isang boses na tumatawag sa kanyang pangalan, malambot ngunit mapilit. Bumangon siya, kasunod ng ingay sa labas, at nakita niya ang kanyang sarili na nakatayo sa harap ng isang misteryosong matandang lalaki na nakatakip sa talukbong, natatakpan ang kanyang mukha. "Ikaw si Talia," anya, umaalingawngaw ang boses na parang dinadala ng hangin. "Ang inapo ni Datu Anagolay, ang bayaning nagbuklod sa dragon. Dumating na ang oras para matupad mo ang iyong kapalaran." Napaatras si Talia, bumilis ang tibok ng puso niya. "Sino ka?" "Ako ay isang tagapag-ingat ng sinaunang kaalaman na dapat bantayan ang lupaing ito. Gumagalaw ang dragon sa ilalim ng bundok at lumalago ang kapangyarihan nito. Kung ito ay magigising, walang makakapigil sa galit nito sa muling paglamon sa mundo." Umiling si Talia. Ngunit ang dragon ay isang alamat. Kwento lang.
Ang mga mata ng matanda ay kumikinang sa ilalim ng kanyang hood. Ang mga kwento ay ang tela ng ating kasaysayan. Totoo ang dragon, at hindi maiiwasan ang pagbabalik nito maliban kung pipigilan mo ito. Nalilito at natakot, sinubukang lumayo ni Talia, ngunit muling nanginig ang lupa, at itinaas ng matanda ang kanyang kamay. Hindi ka lang simpleng babae, Talia. Ikaw ang huli sa bloodline ng mga bayani. Ikaw lang ang makakahawak ng espada ni Anagolay. Para bang sa pamamagitan ng salamangka, ang lupa sa kanyang harapan ay nabasag, at mula sa kailaliman ng lupa, isang espada ang bumangon, na kumikinang na may kakaibang liwanag. Ang hawakan nito ay pinalamutya ng mga sinaunang simbolo, at ang talim nito ay kumikinang na parang tinunaw na pilak. Kunin mo ang espada, sabi ng matanda, at tuparin mo ang iyong kapalaran. Nag-aalangan ngunit napipilitan ng isang bagay sa kaloob-looban niya, hinawakan ni Talia ang espada. Habang nakasara ang kamay niya sa hilt, naramdaman niya ang pagdagsa ng kapangyarihan sa kanyang mga ugat. Ang mga pangitain ng kanyang ninuno, si Datu Anagolay, na nakikipaglaban sa dragon ay kumislap sa kanyang mga mata. Nakita niyang hawak niya ang espada, hinahampas ang dragon at tinatakan ito sa ilalim ng mayon. Ang kapangyarihan ng dragon ay lumago, babala ng matanda. Mas malakas na ngayon kaysa noong nilabanan ito ni Anagolay. Dapat kang umakyat sa bundok at itigil ang paggising nito bago ito makalaya. Nang walang oras na mawawala, naglakbay si Talia sa mga dalisdis ng mayon. Ang pag-akyat ay mapanlinlang, ang hangin ay makapal ng asupre, at ang lupa ay lalong umiinit sa bawat hakbang. Nagsimulang tumagas ang lava mula sa bibig ng bulkan, at ang langit ay nagdilim sa abo. Habang papalapit si Talia sa tuktok, bumuhos ang lupa sa ilalim niya, at mula sa maapoy na kalaliman ay lumabas ang dragon. Ang mga kaliskis nito ay kumikinang na parang tinunaw na bato, ang mga mata ay nagniningas sa init ng isang libong araw. Ang dragon ay umungal at ang mismong lupa ay yumanig bilang tugon. Itinaas ni Talia ang kanyang pusong tumitibok, ang espada. Ang dragon ay lumundag, ang malalaking panga nito ay pumutol sa kanya, ngunit siya ay gumulong sa tamang oras. Nararamdaman niya ang sinaunang kapangyarihan ng espada na dumadaloy sa kanya, ginagabayan ang kanyang mga galaw, pinupuno siya ng lakas na higit sa kanyang sarili. Matindi ang labanan. Ang dragon ay nagbuga ng apoy na tumunaw sa mga bato sa kanilang paligid, at ang buntot nito ay humampas na parang latigo na nagpapalipad kay Talia. Ngunit sa bawat pagkakataon, bumangon siya, mas determinado kaysa dati. Hinampas niya ng espada ang dragon, ngunit ang kaliskis na nilalang ay mas matigas kaysa sa anumang material na nalaman niya. Sa pag-alala sa mga pangitain ng kanyang ninuno, napagtanto ni Talia na ang malupit na puwersa lamang ay hindi matatalo ang dragon. Kailangan niyang hanapin ang kahinaan nito.
Naalala niya ang mga lumang kwento, kung paanong ang puso ng dragon ang pinakamahina nitong punto, na nakatago sa ilalim ng isang layer ng tunaw na baluti. Sa muling paghampas ng dragon, tumalon si Talia sa likod nito, nakakapit sa kaliskis nito habang naghaharutan. Buong lakas, itinusok niya ang espada sa dibdib ng nilalang, tinusok ang tunaw na baluti nito at tinamaan ang puso nito. Ang dragon ay nagpakawala ng isang nakakabinging dagundong, ang katawan nito ay nanginginig habang sinusubukang ipagpag siya. Ngunit kumapit si Talia, itinulak ang espada ng mas malalim. Ang maapoy na hininga ng dragon ay humina, at ang napakalaking katawan nito ay nagsimulang gumuho, naging abo at tinunaw na bato. Sa isang huling dagundong, ang dragon ay bumagsak sa bunganga, nawala sa maapoy na kalaliman ng bulkan. Palibhasa ay pagod at bugbog, si Talia ay tumayo sa gilid ng bunganga, pinapanood ang lupa na muling tinatakan. Ang espada, na ngayon ay lumabo, nakahiga sa kanyang paanan. Natupad niya ang kanyang kapalaran, tulad ng nauna sa kanya ng kanyang ninuno. Hindi nakakalimutan ng mga taga-Bicol ang katapangan ni Talia. Siya ay naging isang alamat sa kanyang sariling karapatan, ang batang babae na nagligtas sa mundo mula sa galit ng dragon. At kahit na paminsan-minsan ay dumadagundong ang bulkan, alam ng mga tao na hangga't nananatili ang espada, hindi na muling babangon ang dragon.